Ayan. Video-video lang and then mag-isa tayo. Ang oras ngayon is alas dose ba? Alauna na. Alauna ng madaling araw. Galing tayo sa, hinatid natin si Nanay Corazon sa bukid. Kasi nga may lakad si tita bukas. And then, ay after ko sa work nga kanina. After ko sa work, dumiretso ako sa bahay ni tita, sinundo ko si nanay. Tapos, pagkatapos ko sundo sa kanya, hinatid ko siya ng Mapaya. And then, nung naghihintay tayo service pa uwi, dahil wala, nasa bayan pa sila papa, sila kasi magsusundo. Inaya ako ni ate, punta kami kay Ate Bing, dahil birthday ni Ate Bing. So, pero hindi naman ako minom. Kain-kain lang, kwentuhan, tapos umuwi na kami. And then, hinintay ko sila papa dahil pumunta pa sila ng Lamay, kila Esguerra. So, bale, tinatawagan ko si papa, sabi niya, ten, ganun, eleven. Kaso, nalobat siya. Kaya umuwi na sila ng barrio site. And then, naghihintay tayo, nabot na tayo ng alas dose. Yung pala, nasa bayan na sila. Kaya, ako yung uwi mag-isa, pauwi ng bayan. So, tapos inabot tayo ng ulan. Kaya mag-isa lang ako, guys. So, ayan. Ayan, gamit kong tricycle. Tricycle ni ate. Tapos, pwede naman ako mag, ano, kasi may phone stand naman yun. So, syempre, hindi tayo pwede mag-drive. Bawal mag-drive na nagsa-cellphone. Kaya meron tayong phone holder sa harapan. Tapos, malakas pa rin ang ulan, ang ambon. Kaya, wait lang lang natin tumila ng konti. Yun lang. Then, bye-bye!